Hello everyone, hello guys. So another menu for today. So magluluto ako ng paano siya guys, lamang loob ng isda. So dagko kayo ang lamang loob guys. So kay dagko man ni siya nga isda. So ato ni siyang adobohon. So na ako'y kompleto nga lamas. Then ato na din ni siyang timplahan. So disclaimer guys, hindi ako nagpo-promote ang aking mga ingredients. Ito lang din yung pampalasa ko everyday sa aking mga niluluto. Then, kay basin maka-copyright ani guys. Sa ano lang. So, ato na rin siyang butangan og suka. Then, soy sauce.
Walang itakan.
Then, i-mix na lang dayon nato siya guys. So, ato nang igisa ang mga lamas guys. Then, ato siyang ukayon. Then, ilunod na dayon nato ning lamang loob sa isda guys. Oh, ayan na. Ilunod na siya nato guys. Then, ato na dayon siyang haluin. Ihalo-halo na lang din nato siya guys. You see, yan. And then, ato din siyang takloban para maluto siya. Then, ato siyang butangan og bawing guys o kanang sibuyas dahon para mawala ang iyaang langsa guys. So, ato na lang siyang i-mix. So, luto na ni siya guys. Ato na dahil ni siyang kaunan. So, ready to serve na ni siya guys. So, ayan na. Luto na ang
Pangayoon din mo. Pag-iapil ko gimbang, pangayoon din mo. Pilain mo tuloy, bigyan mo nila. Yan, sila.